Ala patay na Patay na Patay na Patay na Patay na! day-day! Ah. <laughs> <laughs> okay, Matay ka na ulit, AJ. Oo. Oh. Oh. patay na! Matay. Ano na, naman tayo nino. DJ, Dada! DJ, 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 Tulog na DJ, DJ, Ala, DJ, na.

Ala, may bakla sa likod! <laughs> <laughs> Ala, bakla! <laughs> <laughs> Ala, na, patay na. <laughs> <laughs> Ala, buhay na! pan are